Hi guys, good afternoon. Galing lang ako sa Ayala Avenue, no. Gusto ko sana mag-trivia doon, kaya lang problema, napaka-busy ng highway, kaya naisip kong humanap ng iskinita. Dito na tayo mag-trivia. Okay. Ang Ayala Avenue ay ang bumabaybay sa gitna ng Makati, no, sa puso ng C B D na may haba lamang na two point three kilometers. Ah, syempre lahat ng mga business building doon, no. Ah, total, ah, nandito na rin lang tayo sa Makati, eh, itrivia na natin yung Makati dahil napakaiksi lang naman ng Ayala Avenue. Okay? Ah, saan ba nagmula ang Makati? Ang Makati ay uh, ipinangalan sa kay ano kay San Pedro de Makati. Doon siya ipinangalan, no. Ang uh, malaking bahagi ng Makati noong uh, eighteen fifty-one, ma, uh, binili, no, ng ancestor ng uh, Zobel de Ayala, Zobel de Ayala and family, no, yung ancestor nila na si, maniniwala ba kayo sa pangalan niya? Bonifacio Rojas. Bonifacio. Don Jose Bonifacio Rojas. Yun ang pangalan ng ancestor ng Ayala Group of Companies, no, ng Zobel de Ayala. Yun ang ancestor niya. So, malaking parte ng uh, Makati ang uh, na-impluwensya ng uh, Ayala Company, uh, Zobel de Ayala and Company. Kasi nung itinatag itong Makati, talagang uh, malaking parte ng lupa na to ay pagmamayari ng uh, Zobel de Ayala, no. So, isa, uh, identify natin, no, yung mga subdivision dito na mga high-end, no, na ang may-ari ay ang Ayala. Okay, yung San Lorenzo, Dasmariñas, uh, Forbes Park. At uh, marami pang iba, no, na, na nakapaloob dito sa Makati. Na Ayala pala ang may-ari. No? So sila pala ang malaking impluwensya ng development nitong Makati. Okay? Ang Makati ay may thirty-three barangays. Pero hindi na ngayon. Dahil kung alam, kung nababalitaan nyo, no, yung issue ngayon ng Makati at Taguig, no. Ah, natalo ng Taguig yung Makati, no, sa jurisdiction, no, sa sa pag uh, o uh, tawag dito, undertake ng mga embo, no. Ang alam ko sampu eh, pero according sa data, parang pito lang. Ayun yung mga Cembo, South Cembo, Comembo, Pembo, yon. So, na ngayon nagkakagulo, no, yung uh, jurisdiction. Dahil sa ayaw pang bitawan ng Makati, yun ang i-take over ng Taguig, no? Uh, mga <clears throat> mga idol.
Yan yung mga syudad na umiikot dito sa C five. Umiikot dito sa B G C. Kalayaan. Yan, yung parang buntot ng Makati kung titignan sa mapa. Yan yung may sampung barangay sila doon. Okay? Alam naman natin na yung B G C na matagal nang kino-cover ng Taguig. No, diyan nakaikot yung ano na yan, kaya ang gulo ng mapa nila. Kaya siguro nanalo yung Taguig, no, sa kanilang uh, kaso. So, ano pa ba? Ah, sige. Bigay na lang tayo ng comment tungkol dun sa pinag-aagawan ng mga barangay. No? So, sa mga mayor, malalaki na kayo, alam nyo na dapat gawin dyan. Ah, sa mayor ng Makati, ano pa bang gusto mong gawin, no? Ah, kasi pag naglabas ng desisyon yung court, siyempre, pag natalo kayo, nakalagay dyan, hindi ako veteran sa, hindi ako professional. Pero ang alam ko, bago maglabas ng ano yan, na executory, uh, final decision and executory, nakalagay din dyan na inuutusan kayo kung anong dapat gawin. So, dapat sundin nyo yan. Kasi, uh, ang maapektuhan kasi dyan, alam niyo naman kung sino, di ba? Yung mamamayan. Kapag hindi niyo yan i-pre-proper turnover, saan yan na lalapit? Uh, sa mga documents and needs nila, halimbawang may calamity. O, lalong-lalo na dito sa educational uh, ano, ano ninyo, educational uh, assistance. Di ba? O yung mga sinasabi mong tulong. Kailangan mong bitawan yan para may take over ng maayos ng Taguig kasi sila ang nanalo. No, yung sinasabi mo na binibigay mo lalo sa mga senior citizen ay kaya rin yan ng Taguig. Kailangan lang may turnover ng maayos para hindi nalilito yung mga tao. Huwag mo nang isipin yung revenue. 'Di ba? Kasi malaki na yung ano eh, income ng syudad. O yung revenue tsaka yung mga properties na tatamaan, pag-usapan, no? So, yun lang. Nakapag-trivia at nakapag-side comment. Thanks guys.